Tagalog Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayon sa salitang Ilocano, Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Gapu ta kasta unay ti panagayat iti Diyos iti lubong, inted na ti naidumduma nga anak na tapno saan a mapukaw ti siasinoman a mamati kenkuana no di ket maadaan iti biag nga agnanayon. Ayon sa salitang Cebuano, Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga iyang gihatag ang bugtong niyang anak, nga bisan kinsa ang motuo kaniya dili mamatay apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. For God so loved the world, that he gave his only born Son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.